Hmm. Ngayon, tapos na. Huwag niyo yung pansinin yung mga mga kuan ha, kay parang bodega pa itong bahay, hindi pa na-arrange. Tapos na ang room na aming ginawa na ma. Oh, ito. Tingnan namin, oh, tingnan ninyo ang aming room na ginawa. Ha? Ang laki sa, pi, sa ito sa aming room. Ito ang master bedroom. <laughs> Charot! Master bedroom. Yon, ay bata na humiga-higa, oh. Oh, parang bodega pa ang aming bahay. Hindi pa na ano. Yung pinalapitan. Wala tika tikuan. Then ito naman ang room sa kabila. Oh, di ba? Social, oh. Na, oh. Ha. Yan. Dito, walang, walang pang, wala pang, ano, gubot-gubot. <laughs> Ay, ay, may gulay. Hindi pa gubot-gubot dito. Pero sa amin, gubot-gubot. Yan. Yan, oh. Para kaming bodega. Wati kag pakita kuwang. Tuwalya ra nag mga kanina. Oh, yan. Hmm. Ito. Yan, kusina. Oh my God. <laughs> Ay, may gulay. Yan. Yan. Balik ko sa aming room. Oh, may gulay na. Unsa naman ning room na mo eh. Hindi ko naintindihan eh. Ang dami. Hindi ko pa alam eh. Napagod na ako pag arrange para na ako na nakanan. Oh, nay bata ito nagligid-ligid. Hindi tumulong-tulong sa akin. Magano. Oh. Yan. Sa may pinto. Yan. Oh, aircon namin yan. Aircon. <laughs> Oh, nandito na si Mommy Ching. Ching, ching, ching. Charot. <laughs> Pagkaway. Way klaro. Hmm. Yan, wala niyo pansinin ha. Para pang bodega ito bahay namin.